Ako sa L U. Pwede ako umalis ngayon na. Sukang-suka na ako dito. Ugh. Kadiri, ayoko na dito.
Tara, game.
L U?
Sama ko.
L U tayo.
O ano?
O tara.
Game, tara. Ay, sorry. Sabi mo, <laughs> L U tayo eh.
<laughs>
Ang layo ko na, oh.
Nag-excursion ka.
Ang layo ko na.
Oo nga eh. Niwan mo ako eh. Kala ko pa naman. <laughs> Ano ba nangyari dyan?
Saan?
Clumsy ka, no?
Ah, ito? Ah, hindi.
<laughs> Hindi, kinulpi ka?
Hindi, um... tumatakbo ako eh, tapos... Yun, tanga.
Yan. Hilig ko pa naman sa tanga. Ganun dapat. Sugod ng sugod, kahit duguan pagkatapos.
Walang angas pag walang balbas. Ay, gas-gas. <laughs>
<laughs>
Ayun! Kala mo makakatakas ka, ha?
Ah...
Mm.
See you inside.
Mm, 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 mm.